Check this out, meron dito ang Nissan Silvia. Boss, il somma totale che hai speso?
Totale eh, quarantasette.
quarantasettemila circa, diciamo. Gago, ito may dumating guys. Ito yung hindi mo makikita sa daan, basta-basta. Picture natin. Wala. Japan car wins. Check this out, meron dito ang Nissan Silvia. Yeah. Ito may Pilipino dito. Gago, naka-pop the hood guys. Check this out. Nissan. Ciao, posso? <laughs> Eccolo. Hindi ko mapigilan kaya ayan, binidyohan natin. Ang pogi mo, sir. Hindi ko alam kung anong makina niya pero Nissan to. sixteen valve. Hindi ko alam kung ilang oh, uh, ilang horsepower to. Pero pan-drift car to guys. Pogi oh. Wala yung kanyang wing. Naka B B S na mags. Narding Manobela Torino. Old school guys, naka-carbon loob. Silvia. Side mirror niya, liliit oh. Naka-fender na rin.
Ne partono più o meno cinquemila euro.
Carbon guys.
Solo le cerchie. Poi
Pogi na ito. Ang kinis. Boss, il somma totale che hai speso?
Totale eh, quarantasette.
quarantasettemila circa, diciamo. Diciamo che cinquantamila euro.
Mo a ottobre me ne partono altri tre quattro, quindi eh.
<laughs> Ah, ecco. Ma sono nuovo, ma voglio sapere, ma quant'è le horsepower di questo?
E ancora devo bancare perché ancora, ancora non lo so di, di preciso.
Ah, quindi non si sa ancora. Però ce l'ha già turbina.
Sicuramente sopra
Carbon carbon.
Sì. Pati nga kofano niya, carbon, no?
Ayan. Ah, vero?
trecento.
Oo nga no. Lightweight na tong coaching to. Pogi.
Huli dito.
Damn.
Turbo ba to?
Turbo yan, boss?
Ma questo è un Gallo ventisei. Ah no, ok.
Io non so pure, lo sai. <laughs> Ayun.
Il proprietario.
Tangina. Sì, il proprietario.
Tignan mo natin yung filter oil, yung oil filter niya.
Con piacere, è già qua.
Ang bilis pa. Ayan ko lang.
Bellissima.
Molto bellissima.
Questa è la Time Bag.
Yung oil filter, ang bilis palitan, no?
Oo nga no. Tangina, nandito, pipitin mo na lang.
Kasi kaya lang, ang dumi niyan.
Sí. Pero kakaiba, nasa nasa taas na yun ano.
Sabagay, pag draining niya,
Ito pala ang makina ng Nissan Silvia. sixteen valve.
Che ti dirò, con tutta onestà, io mi farei una Spec S, però la farei volumetrica.
Pogi. Complimenti. Ang salot sa owner.
Almeno lì potrebbe essere
Bangis. Gago, ito may dumating guys. Tang ina. Gago. Makaibo to guys. Yun, shoutout sa owner, Ibo si Crick. Pop the hood guys. Bang! Ito sinasabi.
Eto sinasabi.
Così facciamo la scenetta, no?
Lancer Evo guys.
Mamma mia.
<laughs> Ito yung hindi mo makikita sa daan basta-basta. Kasi tang ina, dang. Mga nineties fun, mga nineties cars. Ito na yung mga nakikita natin dati sa picture guys. Check this out. Bangis. Ayun, shoutout kay Evo C. Creek at saka kay Ricardo Jacopucci. Oh, medyo kinabahan ako dun ah. Bangis. Muntik na guys. Kala ko magtatama yung dulo. Ayan. Pop up the hood. Bang. How? Mga busog-lusog yung mga kotse ng kasama natin dito. Isipin mo yun guys. Bangis. Picture natin. Wala. Japan car wins. Molto bello, frate. Ay, complimenti bro. <laughs> Yan ang owner nun. Silipin natin ang loob ng ibong to. Bango. Momo. Recaro. Clean pa yung loob guys. Ayan o. Alam nyo na yan. Kakunti pa rin naman ang ating kaalaman dito. Pero ito yung mga nakikita ko din eh ha. Ayan guys, ang kanyang caliper. Brembo pala ang caliper eh. Ay talaga namang. Evolution. Naka Samco air filter. Pula na yung mga hose. Kompleto Ricardo na to. Tsaka yung tunog niya, tangina bit. Ayan ang mga tambutso. Lancer Evo guys, on the spot. Bang! So yun guys, check this out. Meron tayo ditong Lancer Evo nineties car. Kulay white. Ganda ng mag, sir. Ah, may bossing tayo dito kasama. Evo.
Hanggang tingin na lang tayo.
Sana one time dumating din yung araw na magkaroon tayo ng gantong Evo. Kahit luma yan, kasi ang pinag-uusapan naman dyan yung performance ng makina, yung hila nila. Kaya kahit luma yan, pagdating ng panahon, papangarapin pa rin talaga yan. Ito namang isa oh. Pag hindi ka pa naman dyan natakam, ah, ah, eh, busog-lusog. Um, grazie bro. Tang ina, yan ang mga lock. <laughs> Paparte na sila bossing. Bangis. Oh. <laughs>